Ayan, mga idol, ito na yung aking tortang talong.
Anyos na ako. Kaya ko na ang mabuhay ng solo. Huwag mo sanang hadlangan ang gusto ko. Sige, ikaw nang bahala rito. Paalam ate, huwag kang lumuha. Kabisado ko ang buhay Maynila. Balang araw sisikat rin ako. Abangan mo na lang.
Okay, mga idol, luto na tong aking garlic fried rice. Hanguin na natin to.
Cecilia ko, aking mahal. Ipagdasal mo ako sa Maykapal. Hindi kita malilimutan. Tawirin ko man ang ilang karagatan. Ako'y babalik sa ibang araw. Ako'y kakatok na lang sa inyong pintuan. Kahit ano pa man ang mangyari, mahal ko kayong lahat, lagi niyong tatandaan. Paalam, paalam, paalam na lang sa inyo. Paalam, paalam, paalam na lang sa inyo. Paalam, paalam, paalam na lang sa inyo.
Inay, itay, huwag kayong mag-alala. Kung akala nyo ako ay bata pa, kaya ko na rin ho ang mag-isa. Sige ho, lalakbayin ko'y malayo pa.
Sarap. Sarap mga lods. Bagay na bagay yung tuyo sa tortang talong.
Ako'y babalik sa ibang araw, at ako'y kakatok na lang sa inyong pintuan. Kahit ano pa man ang mangyari, mahal ko kayong lahat, lagi niyong tatandaan. Paalam, paalam, paalam na lang sa inyo. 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 Paalam.
Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aking channel, pakipindutin lamang po yung ating notification bell button para updated po kayo sa aking mga video at sa susunod ko pang gagawin mga video. Salamat po sa panonood.
Ako'y babalik sa ibang araw.